Hello po, isang masayang araw and welcome to my channel. My name is Meliza and of course, oh, uh, on behalf sa aking ama, um, Divine Mercy and uh, sa mahal na ina, uh, mahal na ninyo, and of course sa lahat po ng mga kasama kong hindi nakikita, no? We ask for the blessing for the Father and bigyan po tayo ng kaliwan, kalinawan po ng pag-iisip na sana po mauna, maunawaan po, no, yung mga tatalakayin natin ngayon, no? And of course, sa blessing din po niya, na sana po bawat isa ay basbasan, no, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, no? And uh, ngayon, ang pag-usapan po natin is yung tinatawag po nating arthritis, no? So, ano po ba talaga yung arthritis? Yung para sa akin, no? So, hindi po ako doktor, guys, pero nagagamot po ako sa natural na pamamaraan, no? And uh, pwede kayo magpatingin sa doktor kapag kalalala, pero ang binibigay ko po sa inyo is subok ko na, and natural po siya na parang nasa gilid-gilid lang po yan. And para maibsan po kahit paano po yung mga nararamdaman po natin na sakit, no? Sakit sa kasukasuan or arthritis, no? So, ano po ba talaga ang dahilan po ng arthritis? So, para sa akin, ang, ang cholesterol mo at saka yung uric acid mo nagsabay, naghalo po yun, no? So, ang magiging resulta po noon is blockage or block po ang mga ugat natin, and especially sa mga joint or itong mga ano, lalo nandito, no, masakit po yan. So, hindi po natin maiangat, mahirap po magbihis, yung tinatawag po nating frozen shoulder. So, ang, ang iba naman po is sa tuhod, no? So, tuhod, hindi talaga makakatayo, di makakalakad. Then, ang iba naman is dito, no, sa lower back na masakit po, no? And ang iba naman po sa baba. Now, ang arthritis, pwede po siyang mauwi sa lala na tinatawag na po nating gout, no? And trust me, talaga pong masakit siya, lalo na kapag taglamig. Ang natatamaan talaga nito is mga lalaki kasi mahilig po sila sa masasarap po na ulam, like mga dinuguan, laman loob, no? Yung mga tusok-tusok din po, no? And sa akin, paglalala siya, pag tumaas na rin po ang sugar ninyo. So natin kung ano talagang dahilan yan. Usually po ang fatty liver natin. Or may problema po tayo sa fatty liver or sa liver po natin or sa pancreas, no? Kasi yan po talaga ang dalawa. But for the sake of this video, simplihan na lang po natin at paano po ba talaga natin gagawin, no? So, <clears throat> unang-una is tapalan mo siya. Ang tinatapal, yung tinatawag po natin katakataka. Or sabihin po natin na may griting-giting sa may dahon na pinagdahonan, kung tawagin, no? So yan, sa amin, maliliit pa kami, ginagamit yun ni Mama, pantapal po pag nagmaga itong ngipin natin. Kasi ang, ang ano po ng katakataka is malamig, so sinisip-sip po niya yung maga. So kung mapansin niyo yun dito, pag masakit siya, mainit po siya, parang nilagnat, no? The same din po sa tuhod natin, no? Uh, para siyang mainit, no? Parang nilagnat. So, ang gagawin po natin dyan, isip-sipin po yung uh, mainit. Kasi once na mainit siya, yun po ang dahilan na masakit. Na nagbabaga po yung shoulder natin at saka yung sa tuhod natin, no? Is Then, then pangalawa po is uh, tinatawag po natin na luyang dilaw, kasi ang luyang dilaw is para sa akin is gamot po siya sa pamamaraan po na natural about doon sa mga maga-maga natin or mga bukol-bukol natin or hubag sa Bisaya kung tawagin. No? So, <clears throat> yung dalawa, paghaluin po natin, tapos lalagyan po natin ng langis. So, may langis po ako dito, yung tinatawag nating healing oil. Kung wala naman po kayo, so mag, maghanap po kayo ng, pwede po ang aceite de manzanilla. No? Pwede din yung alcamporado, pwede din po yun. No? So, haluan mo siya nun and then a pinch of salt. Ang pinch of salt is panangga po siya sa lahat ng mga masasama. So, uh, sa akin, lagyan mo siya ng sulfur kasi ang, ang, ang asin is may kasabay siyang sulfur at sa mercury. Pang-bind po doon sa igagamot natin para po magiging effective siya. Sabi, bago ka matulog, din maganda din po ito kasi pag nag-work ka, pwede kang maligo kinabukasan. So warning guys, huwag mo na siyang uh, iinit yung uh, luyang dilaw. Kasi usually, ang iba talaga nating matatanda is iniinit niya. Sa akin po, hindi na. Kasi mas delikado po kasi kung uh, iinit mo siya tapos makalimot ka, makaligo ka kinabukasan.
So that's it guys, and thank you, no? Thank you for watching. Uh, wag na nating patagalin and see you soon next time. Bye!